Kumusta mga ka-adventure? Magandang gabi. So bali alas 10:47 na. Dating gawi tayo. Punta ulit tayo ng Kabakungan. Malakas na yung agos ngayon. Naka ano na, new moon na ngayon. Kapag ka ganitong ber month, ganitong wala ng buwan ngayon, malakas na yung agos. Tataimingin na naman natin. Sana may sampa naman yung isda doon sa Kabakungan para makadali na naman tayo. Dito lang uli ako magsisimula sa tapat namin. Ayan, pupunta tayo ng Kabakungan uli. Si Utol, wala pa si Utol. Siguro mamaya pa yon. Mga dalawang gabi pa. Doon naman tayo sa may Tasbilya. Sasampa na yung isda doon. Sumasampa lang kasi yung isda doon sa may Tasbilya kapag yung agos parang ilog na sa lakas. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana makadami na naman tayo.
Wow!
Salamat. Pwede ba? Nakailang ikot na tayo dito sa may Ginarawayan. Ito pa lang yung buhay naman natin. Mahina pa kasi yung agos. Kaya siguro wala pa sampa yung isda.
Oh no!
Salamat, nakatagpo na tayo ng kulambutan.
Kumakain ng katambak. Unang kulambutan natin. Dito na tayo sa kabakungan naka tagpo ng pangalawang huli natin. Yung danoy kanina, malaki sana yun. Kaso, may lap. Sumungsong sa malakas na agos. Kaya hindi natin abutan. Sayang yun. Nasa 1 kilo at kalahati sana. Dalawa sana. Napakilap ng isa. Talakitok. Ayaw bumalabag kaya tinira natin ng patalikod. Laguhan. Masarap to sa prito.
Alauna 8 na. Andito na ako sa may imaga. Salamat, nakatagpo tayo ng malaking pusit ay no. Kalaki na doy. Salamat. Mamaw. Mamaw na ilak or danoy kung tawagin namin. Ano? Pagkalaki oh. Tatlo na. Sana. Kung yung pangalawa kanina maamo. Salamat, kwarta. Salamat. May pangatlong pusit na tayo. Laki na bahin. Lapad. Sarap nito. Ihawin natin ito bukas. Imukbang natin.
Salamat, another pusit. Kumakain pa ng hito. Malaki na rin oh. Hawakan ko na, baka makapunit. Medyo lapis kasi tama sa ulo. Salamat, dalawa na yung pasok natin sa 300 yung kilo. Salamat. Sunod-sunod na yung pusit. Ingat tayo kahabol. Salamat, nakaisang samaral din. Kanina nakatagpo ako ng 5 piraso nito. May ilap. Malalaki sana. Mahirap talaga yung samaral kapag walang lumot. Salamat. Isang first class din.
Sayang. Nakawala pa yung labungan. Dalawa sa
Oh no!
batok. Pang-ulam ka. Salamat. Nakatatlong ilak na tayo. 3:51 na. Andito na ako sa larayan. Salamat. Nakadagdag ulit tayo ng ilak. Kung tawagin namin ito, kasangnon. Alas 4:21 na. Nandito na ako sa dongan. Andito na rin si Utol. Salamat, makakadilensya na naman tayo. So ayun ang mga bangka sa bahay. Tapos kiloy natin kung ilang kilo yung mga nahuli natin. May pang-ihaw tayo na malaki. Kilabahita.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, andito na tayo. Salamat, nakadami na naman tayo. So bali si Utol, naka 7 kilos din si Utol. Yan, dito lang daw siya sa may Tasbilya. Tapos dito sa may tapat namin naman na siya ng Dalagang Bukid. Yan, kung maabot lahat. Madami sana tayong huli. Itong mga pusit, oh, madami sana yung kulay itim to. Ganitong kulay, oh. Yung ganito. Ito yung itim. Yan. May ilap.
Ito kasi mga galing kasi ito sa laot. Kaya maaamo sila. Mga bagong salta. Yan, kagaya nito. Yan. Bagong salta lang yan. Mga ganyang isda. Yung mga dito-ditong isda lang sa amin, wala na. Ubos na. Salamat. 2.6. At ito, pasok to sa ibili nito sa ano, buyer namin doon sa Taiwanese. Yan. 300. So bali, yung kuha naman sa amin dito ng tito namin, ayan, bali 280 lang. Ayan, may 20 din siya bawat kilo. Yan, 1 point, alanganin, 1.4 lang.
No.
280 yung kilo dito. At dito naman sa maliliit yan, 260.
Balik kami.
Pangmukbang tayo kuya. Yan, 2 kilo. Thank you Lord. May 2 kilo tayo sa pusit. 260 yung kilo. At yung first class natin, 2 piraso lang. Yun, 1 kilo rin. 240 naman yung kilo dito.
Hindi na marami.
At yung ilak natin, malaki rin yung isa una kanina. Mga siguro nasa 2 kilo rin yun. 180 yung kilo nito, hindi na bumalik sa dati. Dati 200. Ayan, 3.4. Ayos. Kwarta. Kwarta linaw. Ito. Ayan yung ipang-ulam natin. Iihawin namin ito mamaya. Oh, laki oh. Mataba to. Ayan, 1.6. Yung isang piraso pa lang. Ayan. Ayan yung pang-ulam natin. 2.7. Thank you Lord. Madami din tayong blessing ngayon. So, in total natin kung ilang kilo lahat oh. Tapos kung magkano kikitain natin ito. So yun mga ka-adventure, ayan. Malaki-laki din yung kinita natin. Ayan, 2,050. Ayan, thank you. So yun yung kabuuang huli natin. Ayan, 13.1 kilos. Ayan. Yung kulambutan natin 2.6. Yung pusit na dalawa, yung big. Ayan, 1.4. 2 kilo naman yung mga maliliit. Yung class natin, 1 kilo. Yung danoy, 3.4. Ayun. At ayun yung mga kilo nyo. 110 sa kulambutan. Sa big naman natin ang 280. Ayan, 260 naman sa small na pusit natin. Yun, 240 naman sa class. At danoy naman natin 180. Ayan. Kaya kumita tayo ng 2,050. Ayan. So ayun, shoutout na po tayo. So yun, magandang tanghali mga ka-adventure. Ayan, shoutout na po tayo. Ayan, unang-una po shoutout sa ating mga Masugid na taga-subaybay. Ayan, shout out, shout out po sa lahat. Ayan, nasa ang sulok man po kayo ng mundo naroroon. Ayan, shout out po sa inyo. Ayan. <clears throat> Shout out kay Sir Efren. Ayan, Efren Jepson. Ayan, shout out po sa inyo, sir. Salamat po. Ayan. Shout out kay LB Anti-Vlogs Adventure. Ayan, shout out po. Shout out kay Danilo Adalim at sa kanyang anak Chuds Prince Adalim from Santa Rosa, Nueva Ecija. Ayan, shout out po. Shout out kay Efren Filias from KSA. Shout out kay Kate The Rockstar. Ayan, shout out po. Shout out kay G Hondani. Ayan, Just Andre. Yan, Hondani. Oliver Indy from Sarangani Province. Ayan, shout out po sa Hondani yon family. Ayan, shout out po. Shout out kay Fernando Lacasan Dili. Ayan, shout out po. Shout out kay Gloria Alperos from Burgos, Pangasinan. Shout out kay Jumar Tubay from General Santos City. Shout out kay Gaspel Psycho. Shout out kay Maya Yochil yon at sa kanyang mama at papa. Ayan, shout out po kay na Ellen Mi Casumpang yan at Bots Casumpang yan at sa kanyang kapatid na si Agustin Elisis Casumpang. Ayan, shout out po sa Casumpang family. Shout out sa mga Espiro yon ng Barangay Londres. Ayan, shout out po. Shout out sa mga taga Londres. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out po sa mga solid viewers natin dyan sa may Barangay Lagundi. Ayan. Shout out kay Renante Villanueva yun at sa kanyang asawa Lucille Seriales. Shout out sa Disulok family yun. Bong LB, Laika, La Army, Ryan, Trisha, Rocky, Bibi Idna yun from Babatngon Leyte. Ayan, shout out po sa lahat ng Disulok family dyan sa may Babatngon Leyte. Ayan, shout out po. Shout out kay Renato Albao from Taguig City. Ayan, shout out po. Shout out kay Alexander Fisquera and family from Jinsan Tumbler. Ayan, shout out po sa inyo, idol. Shout out kay Jose Floricard Madrigalejos. Ayan, shout out po. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic Cavite. Ayan, shout out po. Shout out kay Michael Morada from Lucena City. Shout out kay Robert Rama. Shout out kay Aldin Castrensi from Cavite City. Ayan, shout out po. Shout out sa Manos family. Ayan, from Mahayag sa Zamboanga del Sur. Ayan, shout out po. Shout out kay Johnny J. Tin. Shout out kay Victor Manugid. Ayan, Junior ng Antipolo. Ayan, shout out po. Shout out sa Herno family yon from Barangay Vicente, Purok Uno. Ayan, Bulan Sorsogon. Ayan, shout out po. Shout out kay Roman Balag from Binangonan, Rizal. Shout out sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija, Rico Javier at Ros Pineda Javier. Ayan, shout out po sa Javier family. Ayan, shout out po. Shout out kay Armando Suaverdes from Imus, Cavite. So yun, shout out po sa inyo mga ka-adventure. At syempre shout out din natin yung ating mga kapwa may channel at pasupport na lang din po mga ka-adventure. Ayan, unang-una po, shout out po kay Ma'am Richard Fuentes. Yan, thank you, thank you po ma'am.
Sa blessing na pinagkaloob mo sa amin ni Otol. Ayan, shout out po. At kay Otol, yun, Rapi is for Fishing, yun. At sa magkapatid, yun, John TV Vlog, Master TV Vlog, yan. Very Espiro, Kapinas Official, Father and Son Vlog, Pandan Fishing Adventure, Rojoy Fishing Adventure, Manoy Nel Vlog, GC Adventure, Lex TV Official, Sibadong Vlog, Manayad Vlog, PH, Johnny Fishing TV, Angler, Larry Amos, Hilario Lakwat Zero, Kapana TV Adventure, Kuya North TV, Nanay Roby Channel, Roger Arciso Trailer Driver, Just for TV, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Ka-Fishing Sagay Adventure, Batang Samar. Ayan, shoutout po sa inyo mga ka-adventure. Ayun, supporta din natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So ayun, sa nais magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para sa susunod po na episode. Ayun, may shoutout ko po kayo. Ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode. God bless po. Bye-bye.